So, ayun, magandang gabi po, no? So, nakita nyo naman yung coins, parang hindi binibenta, di ba? So, sino ba yung, para kanino ba yung mga coins na yan? Sino pwedeng mga bumili nun? So, sasabihin ko sa inyo yung mga taong pwedeng bumili nun. Unang-una, mga leader ng mga sindikato sa buong mundo. Lahat ng mga drug lord, yung 7 million barya lang sa kanila yon. So, bakit nila bibilhin yan? Para sa mga kanilang mga kaluluwa. Sa mga taong may-ari ng kumpanya na nakalimutan ng Diyos. Halimbawa, may-ari ng Facebook o YouTube, lahat. Basta na nakalimutan nila ang Panginoon dahil lang sa pag iipon ng pera. Mga pastor o mga nagtuturo ng salita ng Diyos na ginagamit ang Diyos para sa pera. Yun sa kanila, barya lang sa kanila yung $1 million. Kasi mga drug lord, mga Santo Papa na ginagamit ang salita ng Diyos para sa pera. So, sa pamamagitan ng pagbili ng coins na yon, maliligtas ang mga kaluluwa nila. Magiging koleksyon nila yan. Mga politiko sa buong mundo na naging antichrist, karamihan na bibili niyan, mga antichrist na gustong maligtas ang kaluluwa para mabuhay na sila mga muli. Kasi baka wala na sa aklat ng buhay ang mga pangalan nila. So, sila yung pwedeng bumili niyan ng coins ko na kung bakit 1 million above to peso. Kasi dollar nga po yung usapan. So, pagdating ng araw, marirealize nila na kung bakit ganun. Lalo-lalo tayo mga Pilipino. Pagka, ano ba yung ginagawa ko? Hindi ko nga din ma-explain kasi by the Holy Spirit, sinusunod ko lang ang kalooban ng Panginoon Diyos. No? Sinusunod ko lang ang gusto ng Espiritu Santo. Yung mga coins nga na yun, hindi ko alam ba't ko binibili. Di ba?
Ganun man, maliit man puhunan, sabi ko dun sa mga binilang ko ng mga coins ko na yan, pag nabenta ko to, dun ko sila hahatian. Dun ko sila bibigyan. Kasi mura ko lang binili yan eh. Ngayon, natatandaan ko naman bawat coins kung kanino ko binili yan. Ngayon, halimbawa, nabili ng $1 million, 50% sa gobyerno, 30% sa 30% sa, ay 20% sa mga pulubi, 30% sa akin. Siyempre, dun sa napunta sa akin, bibigyan ko ng 30% o 10% yung binilang ko ng coins. So, parang pinatago lang nila sa akin yan. Ako yung nagbibigay ng halaga dun sa coins na yan. Saka gusto ko lang din patunayan na number 1 na pinagkukunan ng yaman yung old coins. Maaring halimbawa isang bili nga lang sa akin ng coins na yan, eh maaring mabago yung buhay ko, buhay ng pamilya ko, tas maipapakita ko pa kung paano gamitin yung pera sa kalooban ng Panginoon Diyos. Siyempre, yung mga pulubi, eh, kung sino man yung maaabot ng pera na 20% ng pagbibili ng coins na yan, eh talagang makakatulong sa kanila ng hindi isang araw, dalawang araw lang. Maaring buong buhay nila matulungan sila ng pagbibilan ng coins na yan. At saka sa pag napunta sa gobyerno yung pera, maaring magamit nila yung pera na pagbibilan, na pagpapagawa ng mga kulungan, na yung mga halos wala na, kung paano sila magiginhawa sa loob ng kulungan, ano ba mga proyekto ng mga gobyerno, pabahay, di ba, sa mahihirap, na talagang umaasa lang din sa gobyerno. So, sa ganung paraan, yung mga sindikato na yun, parang binubuhay nila, o parang lilinisin sila nang dahil sa pamamagitan ng ginagawa natin, sila yung nagbigay ng pera doon sa mga taong pulubi. Kaya yung mga kaluluwa ng mga taong sinasabi ko sa inyo na maaaring maging koleksyon nila yung coins ko, eh malilinis sila sa pamamagitan nun. Kahit na hindi nila naaalala ang Panginoon Diyos, dahil kahit buong buhay nila, puro kasamaan yung ginagawa nila, pero nung pagkabili nila ng coins na yun, o coins na binibenta natin dahil sa kalooban ng Panginoon o sa gawa ng Espiritu Santo, nalilinis sila. Meron silang Panabla sa Diyos na, di ba sa Bible nga nakalagay eh, yung kaligtasan ba ng kaluluwa merong halaga. So ngayon may sagot na. May sagot na yun. Yung tanong na yun sa Biblia, may halaga. Sa pamamagitan nun, nagkaroon ng halaga yung pagligtas sa kaluluwa ng mga taong makasalanan. Yung wala na sa aklat ng buhay dahil lang sa 1 milyong dolyar na wala naman kabuluhan sa kanila, barya lang sa kanila yun. Dahil nga sindikato sila, drug lord, mga politician na mga magnanakaw ng pera ng taong bayan sa buong mundo, di ba? Siyempre, ang pagbili niyan, hindi mo naman sasabihin na ikaw bumili niyan eh. Siyempre, sikreto pa rin yan. Mga hari, para sa mga hari yung coins na yan. Sila lang may kakayahan bumili niyan. Mga reyna, mga presidente. Yung coins na yan, si Elon Musk, yung mga ganun ba? Halimbawa lang si Elon Musk, pero hindi ko sinabi na makasalanan siya. Sila yung mga inaabot ng coins na yan. Bagamat wala pang ganong nanonood nung YouTube ko, yung mga video ko. Pero para sa kanila yan. So maraming maraming salamat. Bagamat hindi ko maipaliwanag ng maayos, pero alam naman natin, ang Espiritu Santo, kahit na napakalayo mo, kung para sa itong salita na to, maririnig mo ako sa pangalan ni Jesus.